Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
A blessed day, mga ka-Daylight! Ako po si Brother James Villanueva ng Jesus is Lord Church, Tondo East. Start your day right, mga kapatid. Simulan ito sa panalangin, pasasalamat, pag-asa at sa salita ng Diyos dito lang sa Daylight Devotion. Araw-araw tuwing alas otso ng umaga sa Light T V channel at sa Facebook Live sa Light T V, God's Channel of Blessing Facebook page. Maaari nyo din kaming bisitahin sa aming official website at c b n i dot p h. Mapapakinggan din tayo sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Mga kapatid, simulan natin ang pag-aaral ng Biblia sa maikling panalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat sa pagkakataon na kami makakapakinig ng iyong salita. Ang dalangin namin, ang iyong pagsama, Panginoon, sa umagang ito, hiwalay sa iyo, O Diyos, wala ho kaming magagawa. Patuloy nga, turuan mo kami, Panginoon, ng iyong salita, baguhin kami neto, Panginoon, at patuloy na pataasin ang aming pananampalataya. Sa pangalan ni Jesus, Amen at Amen. Ngayong umaga pong ito, ang ating pag-aaralan ay pinamagatan ko pong The Power of Our Christian Story. In First Samuel seventeen, thirty-three to thirty-seven, sinabi ni Saul, "Hindi mo kaya ang Filisteong iyon. Batang-bata ka pa, samantalang siya'y isang mahusay na mandirigma mula pa sa kanyang kabataan." Ngunit sinabi ni David kay Saul, "Ako po ang nag-aalaga sa kawan ng aking ama. Kapag ang isa sa mga tupang inaalagaan ko ay tinatangay ng leon o oso, hinahabol ko po ito at inaagaw ang tupa. Kapag hinarap ako ng leon o ng oso, hinahawakan ko ito sa panga at pinapatay. Nakapatay na po ako ng mga leon at mga oso. Isasama ko po sa mga ito ang Filisteong iyon sapagkat ang nilalait niya ay ang hukbo ng Diyos na buhay." Idinugtong pa ni David, "Iniligtas ako ni Yahweh mula sa mababangis na leon at mga oso. Ililigtas din niya ako sa kamay ng Filisteong iyon." Kaya't sinabi ni Saul, "Kung gayoy, labanan mo siya at samahan ka nawa ni Yahweh." Purihin po ang Panginoon. David shared his Christian story about how God strengthened him to defeat the lion, the bear, using his own hand. Nakakita na po ba tayo ng isang taong nakapatay ng leon at oso? Di po ba kamanghamanghang pangyayari yon or kamanghamanghang kalakasan ang naranasan ni David?
David did not uh, kill the lion at pati ang oso not because malakas siya at matapang. Yun po ay dahil pinalakas siya ng Panginoon at pinagtagumpay. In David's testimony, he reminded us that it was the Lord who delivered him from the lion and the bear, and the same God would deliver him from Goliath. Ang binasa po natin kanina in First Samuel chapter seventeen verse thirty-seven, ito po ay uh, patotoo ni Haring David na siya ay sinamahan ng Panginoon sa kanyang laban sa mga leon at oso, upang sa ganon ay patuloy na magtiwala rin sa kanya uh, si Haring Saul na malabanan ang uh, Pilisteyong si Goliath, mga kapatid. At alam naman natin, sa pamamagitan ng patotoo ni Haring David ay patuloy nga nagkaroon ng pag-asa at courage si Haring Saul na matalo nila ang higanteng si Goliath. This is the power of Christian story or testimony. Just as David's story strengthened King Saul and the entire nation of Israel, your story of faith can strengthen and inspire others. Kung pagbubulay-bulayan po natin, mga kapatid, ang patotoo ni David ay kamangha-mangha. Ang kanyang kwentong Kristiyano ay nagpapatunay na makakaya nating humarap sa lahat ng hamon ng buhay, kahit gaano pa kahirap or kahit gaano pa kadelikado, mga kapatid. Do you believe that every Christian or every believer has their own Christian story? Lahat po tayo ay mga, merong mga kwentong Kristiyano sa buhay, mga kapatid. Ngayon ang tanong, what is your Christian story or testimony? Ako po'y naniniwala ng ating mga patotoo or mga istorya sa pananampalataya at kapangyarihan ng Panginoon na ating naranasan ay makakapag-inspire sa maraming tao at magdudulot ng pag-asa at kalakasan sa iba, mga kapatid. Every Christian has unique story. How God saved you, how God healed you, how God rescued you, how God delivered you, how God showed His miracle in your life. Bawat isa po sa atin may iba't iba tayong patotoo or kwentong Kristiyano, kung saan marami sa ating pinagaling ng Panginoon sa iba't ibang sakit karamdaman, kung saan dati tayong makasalanan, binago tayo ng Panginoon. Minsan sinasabi natin na hindi natin kayang baguhin ang ating sarili. Ngunit dahil sa biyaya ng Panginoon at dahil sa kagandahang loob niya, tayo ay binago ng Diyos. Sa pagiging marumi, ginawa niya tayong malinis at tinuring niya tayo bilang anak. Minsan dumarating pa sa punto na sa sitwasyon na wala na tayong pag-asa sa buhay, ang Diyos ay gumagawa ng kaparaanan upang patunayan na kasama natin siya. At sa bawat experience natin sa kapangyarihan at pagsama ng Panginoon, ito po ay nakikwento natin sa ating mga kaibigan, sa ating mga kapatiran, at ito rin po ay nagpapalakas ng kanilang pananampalataya.
Every time we remember our story, it brings us confidence in God. Sa mga panahon po nawawalan tayo ng pag-asa sa tuwing naaalala natin kung paano tayo pinagpala ng Panginoon, doon po tayo lumalakas. Kaya nga po sa akin, sa amin, sa aming panambahan, meron po kaming programa na Kwentong Kristiyano, kung saan mga kapatid isinishare namin yung mga kwentong may aral at nakakapagbigay ng pag-asa sa bawat taong makakapakinig nun. At nilalagyan din ho namin yon ng uh, appropriate na Bible verse. Nang sa ganon, hindi lang sila ma-feed ng pag-asa ng kwento, kundi ma-feed din sila ng Word of God na magbibigay sa atin ng uh, katagumpayan at pagbabago sa ating mga buhay, mga kapatid. This morning, uh, let us uh, study the power of our Christian story. Number one point, mga kapatid, our Christian story strengthens our faith. Sa tuwing po tayo'y nangihina, maalala lang natin kung paano tayo pinagtagumpay ng Panginoon. Di po ba muli tayong lumalakas? Dito po sinabi ni David kay, Apos, uh, kay Haring Saul. In First Samuel seventeen thirty-seven, idinugtong pa ni David, iniligtas ako ni Yahweh mula sa mababangis na leon at sa mga oso. Ililigtas din niya ako sa kamay ng Pilisteyong iyon. Kaya't sinabi ni Saul, kung gayon, labanan mo siya at samahan ka nawa ni Yahweh. Sa mga panahon pong ito, si Haring Saul ay nawawala ng, ng pag-asa na matalo si Goliath. Ngunit dahil sa patotoo at dahil sa kwentong Kristiyano ni David, nagkaroon siya ng lakas ng loob na kasama na nila ang Panginoon or kasama nila ang Diyos at kaya nilang talunin si Goliath sa tulong ng ating Panginoong Hesus. Sabi nga sa First Samuel seventeen again, mga kapatid, sabi ng, ni Saul kay David, "Go and the Lord be with you." Alam natin, mga kapatid, na pagkasama natin ang Panginoon, tiyak ang katagumpayan ng bawat isa sa atin. David's testimony gave him courage and also influenced King Saul to let him fight. When we share our testimony, faith grows, and only in not only in us, but also in others. Di ba ba pag tuwing sinishare natin ang ating mga patotoo sa Panginoon, eh hindi lang naman talaga tayo yung lumalakas, pati po yung ibang nakakarinig ay lumalakas ang pananampalataya. Meron nga po akong narinig na patotoo, minsan dun sa unang beses kaming nag-Dawn Watch, meron pong isang pamilya doon na wala na silang makain, humihiling sila sa Panginoon na, Lord, i-provide nyo naman po yung aming pangailangan. Sabi mo nga sa iyong salita, my God shall supply all my needs. At nagulat sila, mga kapatid, habang nananalangin sa pagkainan, merong pusa na nagdala sa kanila ng bangus sa kalagitnaan at nagpasalamat sila sa Panginoon. Alam niyo po ba na kahit anong bagay ay pwedeng utusan ng Panginoon para tayo pagpalain? Alam niyo po ba sa pamamagitan ng patotoo na yon, hindi ho ako nawawala ng pag-asa na ipoprovide din ng Panginoon ang aking pangangailangan. At ganun din po kayo, mga kapatid. Ano man ang pangangailangan natin, gaano man to kalaki, tandaan natin, may Diyos na handang tumulong sa atin, mga kapatid.
So, mga kapatid, makikita natin dito na hindi lang pananampalataya ni David ang lumalakas tuwing naaalala niya ang kanyang Christian story, kundi napapalakas din ang iba na pananampalataya sa pamamagitan ng kwentong Kristiyano ni David. Number two point, our Christian story brings salvation, mga kapatid. Minsan, mga kapatid, pag tayo nagsishare ng Word of God sa ibang tao, lalo na yung mga pilosopo, minsan dinedebate pa tayo eh. Pero pag-usapang kwentong Kristiyano na, personal experience mo na sa Panginoon, ako naniniwala, hindi yun madedebate ng kahit sino. Kasi mismong ikaw na sa sarili mo, naranasan mo. Alam niyo po ba, ang Biblia, totoo ang nasa, nakasaad sa Biblia. At syempre, totoo rin ang mga na-experience natin sa pagkilos ng Panginoon sa ating mga buhay. Our Christian story brings salvation. In John chapter four verse thirty-nine, sabi po dito, maraming Samaritano sa bayang iyon ang nanalig kay Jesus dahil sa patotoo ng babae. Sinabi niya sa akin ang lahat ng aking ginawa. Kung maaalala niyo po yung Samaritan woman, mga kapatid, kung paano siya pinatawad ng Panginoon, kung paano niya na-encounter ang Panginoon. At noong time na na-encounter niya ang Diyos, nakilala niya ang Diyos, nagkaroon siya ng relasyon sa Diyos, ipinagkalat din niya ito. Yung patotoo niya, yung Christian story niya, sinabi niya sa kanyang mga kababayan. At sa pamamagitan ng mga kapatid, yung mga kababayan niya na Samaritano ay nagkaroon din ng pananampalataya sa Panginoon. The Samaritan woman's story led many people to believe in Jesus. Your story can open the door for someone else's salvation, mga kapatid. Mga kapatid, yung mga kwentong Kristiyano natin sa buhay, kung paano tayo iniligtas ng Panginoon, kung paano tayo binago ng Panginoon, nagbibigay pag-asa rin to sa ibang tao, mga kapatid. Pag narinig nila yung kwentong Kristiyano natin, eh, tipo ba kahit sila, yung mga, kahit nga yung walang pananampalataya, eh, na, nagkakaroon, nagkakaroon ng pananampalataya sa Panginoon. Kaya mga kapatid, ugaliin nating magpatotoo kung paano tayo pinagaling ng Panginoon, kung paano tayo iniligtas ng Panginoon. Sa amin nga mga kapatid, meron nga kaming kapatiran, di ba ba yung na-share ko sa inyo kamakailan, si Brother Chris. No? Siya po ay nakaranas ng scrotum cancer. Pinagaling siya ng Panginoon. Pero bago niya maranasan yung scrotum cancer, yung kanyang nanay nagka-cancer din ay at kinuha ng Panginoon. So talagang nandun na yung kabigatan sa kanyang puso. And then after ilang buwan, yung bata naman, after graduate ng college, nakaranas naman ng cancer. So talagang ganun na lamang yung kabigatan na kanilang pinagdadaanan. Pero mabuti ang Panginoon dahil sa sama-samang panalangin at sa pananampalataya sa Panginoon, si Brother Chris ay pinagaling ng Diyos at nakapanumbalik sa paglilingkod sa Diyos. Ngunit hindi pala doon natatapos ang kanyang mararanasang pagsubok or kwentong Kristiyano niya sa buhay. Nagkaroon muli si Brother Chris ng another cancer. No, after ilang taon, netong taon na ito, nagkaroon ulit si Brother Chris ng cancer. Pero mabuti ang Panginoon.
Pangalawang cancer niya na ang pinagaling ng Panginoon. At sa tuwing siya ay tumatayo sa amin, sa tuwing siya ay nagpapatotoo, alam niyo po ba, kahit sinong taong walang pananampalataya sa Diyos ay mananampalataya sa Diyos eh, dahil sa kamanghamanghang kapangyarihan na ipinaranas ng Panginoon dun sa ating kapatiran na napakaganda ng kwentong Kristiyano. Masasabi natin walang trabaho yung tatay niya, wala siyang trabaho, pero lahat ng pangangailangan niya ay sinupply ng Panginoon, mga kapatid. Kaya ako naniniwala, mga kapatid, sa pamamagitan ng mga patotoo natin or kwentong Kristiyano natin sa buhay, maraming tao ang pwedeng maligtas, mga kapatid. Kaya huwag tayong magsawang ipatotoo ang kabutihan at kapangyarihan ng Panginoong Hesus. Next, our Christian story brings hope. No? Nagbibigay ho ito ng pag-asa. Hope is contagious. When others hear how God helped you in your darkest time, they will believe that He can do the same for them, mga kapatid. May mga taong uh, dahil sa mga mabibigat na nararanasan sa buhay ay nawawalan ng pag-asa. Pero sa tuwing uh, isinishare natin yung ating testimony, mga kapatid, nagkakaroon din sila ng pag-asa sa buhay. Every time na sinishare ko yon kung paano ko na-overcome yung depression that time, nagbibigay din yun ng pag-asa dun sa mga nakakaranas ng depression dahil sa problema sa, sa pag-ibig, mga kapatid. At hindi lang yon, mga kapatid, kung paano kami pinagpala ng Panginoon, yung aming pamilya, kung paano inahon ng Panginoon kami sa hirap. Di ba ba, kung alam nyo lang, mga kapatid, si Pastor Charlie, yung aking pong tatay, eh, nung time na siya ay uh, napunta dito sa Maynila, sa Luneta lang yan natutulog. Walang kahit sinong taong tumutulong sa kanya. Ngunit dahil sa biyaya ng Panginoon, ang Diyos ang tumulong sa kanya. Di ba? From dating natutulog sa Luneta, ngayon ay pastor at businessman pa. Eh di po ba sa pamamagitan ng kanyang patotoo, di ba, nagkakaroon tayo ng pag-asa na hindi tayo mawawalan ng, uh, ang Diyos hindi mawawalan ng kaparaanan upang tayo'y pagpalain. Ang Diyos ay laging may solusyon sa ating problema. Number four, our Christian story declares God's glory. In John chapter nine twenty-five, sumagot siya, "Hindi ko po alam kung siya'y masamang tao o hindi. O, o hindi. Isang bagay po ang alam ko. Ako'y dating bulag, subalit ngayoy nakakakita na." Sabi niya, one thing I do know, I was blind, but now I see. Testimony are not about us. They are about God's power and glory. Ang ating pong mga kwentong Kristiyano ay hindi lang tungkol sa atin, ito'y tungkol sa Panginoon upang mabigyan ng karangalan at kaluwalhatian ang ating Panginoong Hesus. Every time that we share our testimony or our Christian story, di po ba nabibigyan natin ng parangal ang Panginoon? Sa ating pong mga kwentong Kristiyano, hindi tayo ang bida, kundi ang Diyos ang bida dahil siya ang gumawa ng paraan upang tayo'y magkaroon ng katagumpayan sa buhay, mga kapatid.
Number five, our Christian story brings transformation. Totoo po ito, mga kapatid. Every time na may naririnig tayong patotoo kung paano sila binago ng Panginoon, lalo-lalo na yung mga nakaranas ng addiction, kung paano sila dineliver ng Panginoon doon sa addiction na yon. Di po ba pag may mga nakakarinig din noon na nagsasuffer din sa mga addiction ng drugs, mga kapatid, di po ba nagbibigay din sa kanila yon ng pag-asa at lakas na kahit sila ay kaya ding baguhin ng ating Panginoong Hesukristo, mga kapatid. Walang imposible sa Diyos, walang mahirap sa Panginoon. Kahit na sabihin mong sirang-sira na yung buhay mo, kaya pa yung ayusin ng Diyos. Sa pamamagitan ng mga patotoo natin, mga kapatid, kaya wag natin itatago sa baol yung mga Christian story natin. Ipahayag natin yon sa buong mundo, i-share natin yung kwentong Kristiyano ng buhay natin para sa ganun, hindi lang tayo yung magkaroon ng pag-asa, kundi pati ang ibang tao, mga kapatid. When we share our testimony, others see the reality of God's transforming power, mga kapatid. Paano ba mag-prepare ng kwentong Kristiyano? Mga kapatid, when we prepare your testimony or your Christian story, remember three simple parts, mga kapatid. Ikwento mo kung bago ka, paano ka binago ng Panginoon. Ikwento mo yung nakaraan mong buhay before Jesus. What was your life before Jesus? And after nun, yung second point natin, kung paano mo naman na-encounter si Jesus. How did you met with Him? Paano ka niya dineliver? Paano ka niya niligtas? Paano ka niya pinagaling? And then after nun, pagkatapos naman ng encounter mo kay Lord, ano na ang nangyari? Ano na naging pagbabago mo, mga kapatid? Ano na yung mga pagpapala at mga, mga testimony na naranasan mo, mga kapatid? Ako, mga kapatid, naniniwala, every believer has a testimony. Every story matters and every story glorify God, mga kapatid. Your Christian story is also about what God has done in your life. So let us not keep our story to ourselves. Let us share them because our story strengthens faith, our story brings salvation, our story brings hope, our story declares God's glory, and our story brings transformation. The Christian story of your life can be become the seed of faith in someone else's life. Sa pamamagitan ng patotoo natin, baka yun na ang maging hudyat or maging susi ng kaligtasan at pananampalataya ng ibang tao, mga kapatid. Kaya mga kapatid, samahan niyo ko sa maikling panalangin. Ama naming Diyos, dakila sa lahat, maraming marami pong salamat sa mga pinaranas mo sa aming kagalingan, kaligtasan, katagumpayan, pagbabago sa aming mga buhay. Hiwalay sa iyo, O Diyos, wala ho kaming magagawa. Ngunit dahil sa iyong biyaya, dahil sa iyong kapangyarihan, at dahil sa iyong pagsama, Na napagtagumpayan namin ang lahat ng bagay na aming nararanasan sa aming mga buhay. Salamat, Lord God, sa mga Christian story na ibinibigay mo sa amin na hindi lang sa amin nagbibigay ng pag-asa, kundi sa bawat tao na walang pananampalataya sa iyo. Sa pamamagitan noon, Panginoon, natataniman sila, Panginoon, ng mga kwento na kamangha-mangha, Panginoon, na maging sila ay mararanasan din nila, Panginoon. Nawa, O Diyos, sa pamamagitan ng aming mga Christian story, maraming tao ang magkaroon ng tunay na relasyon sa iyo. Makilala ka nila, Panginoon, at mapatunayan at maranasan nila ang iyong kapangyarihan na katulad ng naranasan namin sa aming mga buhay. Salamat, Lord, sa lahat ng pagpapala. Salamat sa lahat ng biyaya. Salamat, Panginoon, dahil sa bawat araw kasama ka namin at pinapaganda mo ang aming mga kwentong Kristiyano ng aming sariling mga buhay. Sa iyo po ang papuri, pasalamat at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Mga kaka-Daylight, inaanyayahan ko po kayo na i-follow, i-like, mag-comment at manood sa aming Kwentong Kristiyano Facebook page kung saan makakapakinig po tayo doon ng mga kwentong Kristiyano na magbibigay ng pag-asa at magpapalakas ng pananampalataya ng bawat isa. At malay nyo, sa pamamagitan ng mga kwentong Kristiyano na mapapanood natin doon, maraming tao ang maligtas at makakilala sa ating Panginoong Hesus. Maraming salamat po. Muli, ako po si Brother James Villanueva ng Jesus is Lord Church, Tondo East, na nagpapaalala na sa bawat umaga ay may pag-asa. Patuloy po nating subaybayan ang programang Daylight Devotion. Pagpalain po kayo ng Panginoon, sa Diyos ang papurit pasasalamat. God bless you more. Our Christian story strengthens our faith. Labanan mo siya at samahan ka nawa ni Yahweh. Every time we remember our story, it brings us God. Alam natin, mga kapatid, na pagkasama natin ang Panginoon, tiyak ang katagumpayan ng bawat isa sa atin.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight Devotion.